Pero nangaapak yan ng skull hanggang durog at sobrang bloody. Tila ayaw ba mag-start nitong wasak?
Sak na Kawasaki. <laughs> Linya yun ni Sak Maestro dun sa laban nila ni Zaki. Galing ni Sak dun. Preparado, gagi. Ganong Sak yung hinahanap ko eh.
Pero nangaapak yan ng skull hanggang durog at sobrang bloody.
Ng bloody.
Tila ayaw ba mag-start nitong wasak ng Kawasaki?
Ayan na. Minamak na siya. Yan ang style. Yan ang style ni Lhipkram eh. Yan talaga yung ano niya eh. Forte niya eh, mangmak. Minamak niya na.
Sak, ano nangyari? Bakit mo ini-start yung wasak mong Kawasaki?
<laughs> Tang ina, no? O ano? O ano? Wasak na nga eh. Start mo pa. Bobo ka ba? <laughs> Ang galing ni Lip doon. Ang gandang, gandang silip doon. Oo nga, no? Wasak na nga eh. Start mo pa.
Bakit mo ini-start yung wasak mong Kawasaki?
Galing, galing, galing.
Bobo ka ba? Alam mo na ngang sira, pina broom broom mo pa?
<laughs>